Yun, so ngayon kung gusto niyo pong magkape, meron po ditong Milo.
Eh di wow.
Ayan. So, ngayon po wala kaming ginagawa kaya magkakape muna kami. So, endorsement po ito ng Milo. Mm.
Kuya, masarap ba?
Milo everyday, everyday okay.
Okay.
Yun, so nandito po yung mga kasama ko. Yan po yun sila. Yun po, nagkakape din po sila. Yun po, tambay po sila.
Po, gutom na po sila.
Yan, so, yun po, meron po nakaupo doon, nakatangho doon, nakaitim, yun, oh.
Gutom na po.
Yun, pangit. Yun, so yun. Dito po kami.
Pangit ka daw mo. Ayun po si PJ Baho. Ayun po.
Ito po kami, nagkakape po kami ngayon.
Pinul na talaga yung cellphone.
So, kung gusto niyo pong magkape, pumunta lang po kayo dito sa pangalan, Manggahan Street, Dimatokyan, Tukyan City.
Ayun po yung Manggahan, manggahan. Matukyan-tukyan City.
Ang full name po nito, Tinago Street, Dimatokyan, Tukyan City. So, kung magkakape po kayo, puntahan nyo lang po yan. Yan, Rowena Store.
Painom na, painom!
Yung ano. Nandiyan po yung kape. Nandito, yung, yung kape po, nandito sa tindahan. Yung baso po, nandito sa kapitbahay. So, kung magkakape lang po kayo, punta kayo tindahan. Tapos papatimpla po kayo sa kapitbahay. Bale, ang magtitimpla po yun ho, yun, yung pangalan nun.
John Rainier.
Nandiyan nasa baba ho yung ano, yung clink.
John Rainier.
John Rainier, ayun ho. Yung, yun ho, yung malaki yung mata.
Ayun, andun po si Baho. Ayun po si Baho.
Ayun ho si Asim, yun ho si Asim. Si Asim ho, yun si Asim.
Asim daw.
So yun, kung gusto nyo ho ng suka, ayun si Asim. Ayun, kita niyo si Asim katabi ho ni Piolo Pascual. Ayan.
Si Fiona.
Yun. So ito po cellphone na ginagamit ko.
Anak po yun ni Marie.
Dito talaga to sa akin. Dito to sa negro na to. Yan.
Tama na yun.
So yan. Ito na po kami. Ayan po. Rowena Street.
Pwede rin yan. Pwede rin naman yung siniko. Bataki natin.
So ngayon po, kung magpapatimpla po kayo ng kape, andyan po si John Rainier. Ito po yung endorser po ng baso.
Pwede nga yung ano mo.
Ito po yung Milo. Ayun po yung ano niya, bali yung kape. Yan.
Yung ng cellphone niyo. Kanino yan?
Ayan. So ito po yung nagtimpla ng kape. Pre, thank you sa pagtimpla ng kape ah.
Oh, no problem po.
Ayun.
Pabasag pa yung bas.
Hmm. Okay, okay.
Ganda ng ano nyo, camera. Hindi nag-ano.
So bali po ginagamit kong camera ay Poco. Poco.
Kaya naman sa'yo, endorse mo ba? Sabihin mo bumili na kayo. Mura lang.
Kung gusto niyo po ng Poco, mura lang po ito, 150 dalawa.
Poki na ka.
Ano?
Poki. Mamaya pa.
Ito, meron na kami dito kasama si, bali yung kasama yun sa ano yun? Sa Nature Garden. Ito si Asem. Yan, si Asem.
Lilimbay.
Ito, Limimbay.
Kaka naman ito. Kaka pasikat, tangina, hindi ka na magwapo, pre.
Magbabalag nga tayo, bali ito sa ating ano. I-upload natin ito sa YouTube para tayo sumikat. Yan. Ito ho si, papakilala ko isa-isa sa Meteor Garden, Asem. <laughs> ano nga ito pangalan niya? Aso, Aso. Aso.
Ah, so ikaw. Ikaw si Downso.
Ay, ito si Wachele. Dauminse. Taga-timpla ng kape.
Kasi Limen. Limen!
Oo.